Hi guys! Magluto naman tayo ng hipon na may itlog na pula. So ito guys, cornstarch ito. Ito nakalagay dito. Ito butter. So kakrak lang natin yung itlog. Sa kabila. Ayan. So ayan. Ngayon, itong ating itlog na pula ay atin lang itong bibiakin. So, ganyan. Tapos, alisin natin sa shell. Ayan po. Then, itong isa. So, gaganyan lang natin. Yan lang kasi dudurugin din yan mamaya. So, ito na. Na-prepare na natin ang ating itlog na pula. Maglalagay pala tayo dito ng curry leaves. Ito yung ating hipon. May balat po ito guys. Meron siyang balat. Okay, ayan. So, ngayon, ito ay ating i-coat sa itlog. Ganyan lang. Sa itlog. Then, i-coat dito sa ating cornstarch. Gusto ko sanang balatan. Ewan ko kung bakit kailangan may balat. So, kikita natin mamaya. Ayan. Ilagay natin dito. Ulit-ulitin lang natin hanggang makoat natin lahat ng ating hipon. Ayan. Ganyan. And then, ganyan. Ayan. So, ito na guys. Tapos na, tapos na natin na-coat sa ating itlog at ano, cornstarch. So, piprito na natin yan. So, ayan, may mantika na tayo dito. I-pan fry lang natin ang ating hipon.
Baliktarin lang natin. So, ganyan lang. Eh, set aside muna natin ito. So, dito pa din sa pan, maglagay tayo ng butter. Then, itong ating salted egg. I-mix lang natin itong salted egg dito sa ating butter. Ayan. Yung ating curry leaves. Ayan. Add tayo ng cayenne, konti lang. Then, ibalik natin ang ating hipon. Ayan. Lagyan natin ang ating hipon. Then, mag-add tayo ng chicken broth. Ayan. Hayaan lang natin mag, mag-reduce ang ating sabaw, ang ating sauce. Mag-add lang akong sugar. Ayan na guys, nag-reduce na ang kanyang sauce. Yun oh. So, ayan, nag-thicken na ang kanyang sauce.
And ready to serve na po ito. Tikman natin yung sauce niya. So, ito na guys ang ating niluto. Kain na tayo. Ayan na po siya, oh. Kain tayo mga palangga. Kain tayo. Kain. Ay.